Kumusta, survivors? Ah, topic natin na ngayon ay paano i-manage na masakit na balikat sa pag-exercise. Paano i-manage ang masakit na balikat sa pag-exercise? Una, maglagay ng warm compress or cold compress na towel sa balikat para ma-relax yung naninigas na at masakit na muscle sa balikat. Ikalawa, sapat na pahinga sa balikat mo. Sapat na pahinga sa masakit na balikat mo ay malaking tulong siya sa pagbawas na masakit na balikat mo. Ikatlo, huwag muna igalaw ang affected side mo na masakit pansamantala. Ikaapat, magsuot ng arm sling o shoulder sling para maiwasan paggalaw ng balikat mo na masakit. Ikalima, uminom ng gamot para sa sakit sa muscle na nireseta ng doktor mo.
Subscribe to my channel.